So guys, diri ang palitanan dahil sa mga buwad, guys, oh. Bago ni nga rin kuan, guys. Gustuhan, guys, mga buwad. Daghan kay nga rin mga buwad, guys, baligya, guys, ginamos. Para kini padpad. Daghan kay mga guys, oh. Mga dayok. Diri ang palitanan sa mga buwad, guys. Mga baknit pa oh. May mga baknit mapuno ko sari-sari. Ini oh. Tagpila po ng kilo na isa ka ng ina niyo, padpad? Ha? 480. Okay, asin. Tabang din na siya. Guys, so lagmi kay dala mga ano, guys, mga buwad. May pusit. Nindot kay dira mga buwad, guys, pag mapalit mo diri sa kuan sa Divisoria, guys. Morning na rin ang pwesto, guys. Kita pa to diri, guys, sa uban, guys. Nindot diri, guys, oh. Ang mga buwad, guys. Lami ilang mga buwad diri, guys. Sa man siyang kuana? Asa man si Papa?
Ila may mo, ma'am?
Unsa man siya, Teo? Kini nasa plastic te.
Estapa, sir.
Ha?
Estapa na siya. Estapa. Sa karne na tayo. Estapa.
Ah.
Kini siya sa estapa.
Tagpila pong ina ng putos?
Ah, 200.
200 ang putos, guys. Asan to si Papa? Unya na. Si Papa, guys. Napay mga ginamos diri, guys, na may nakita ko mga ginamos dayok. Ang mga ginamos, guys, oh. Sa mga mahilig sa ginamos, guys. Ah. Estapa. Mga lusod. So daghan kayo rin ginamos, guys, oh. Ang mga paborito mga ginamos na aral rin, guys, dire rin mapalit, guys.
Tagpila pong kilo na ni? Ha?
9.
900. Ah, 900?
Mera.
<laughs> Guys, oh. Yung mga ginamos guys, oh, na ano. Balik ta nga to kay Papa guys. Oh, nakapalit na is Papa dai nga guys. Sa iyang napalit. Asa yung gipalit na kuan pa? Ah, kana? Yung guys, nagpalit ni nani guys, oh. Dari ka boss. 480 ang kilo na sa inani guys. Kana lami po na po no. Gusto.